Ako si Staff Sergeant Ray B. Bueno. Na-assign dito sa 33rd noong 2007 sa Jolo. Naging karanasan ko mula 2007 sa Jolo, napalaban ako doon sa Jolo Sulu hanggang sa lumipat yung 33rd doon sa Lanao del Sur, napalaban kami doon hanggang sa dito sa Maguindanao area. Isa sa hindi ko makalimutan na pangyayari dito sa Maguindanao del Sur nung time na nagbarangay T na kung saan isa ako sa tumulong ni Captain Jacoba sa pangyayari yon dahil ako ay isang idman. Dahil sa pagiging idman ko, marami-rami din na tropa na natulungan ko na naisalba yung buhay nila. Isa na doon si Sir Jacoba nung nangyari noon na na-IED sila doon sa loob. Isa ako sa tumulong. Siguro kung yung pangyayari kay Sir Jacoba, kung wala lang siyang armor vest, iwan ko lang kung yun lang yung tamuhin niya na sugat, sir, sa mukha niya. Kasi sa area na yon, diyan ako natatakot na area dahil sa IED, sir, eh. Medyo happy na ako, sir. Dahil dito sa area namin, sir. Dati una pasok namin, sir, medyo may ano pa, sir, may takot pa yung tao. Pero dahil sa programa ng AFP, sir, yung tinatawag natin na mag-CMO, sir. Yung CMO. Dito ko nakita sa area namin, sir, na yung kinatakutan nila na pasukin dati, ngayon ay isang mapayapa na area, sir. Dahil sa ginawa ng unit namin, sir, sa 33rd, yung CMO, sir. Kaya ngayon, yung sitwasyon dito, medyo marami na kami kilala, sir, at medyo hindi man kami 100% na kuwan, kampante, pero hindi kagaya ng dati, sir, na kuwan. Na isa din sa akin nakatakutan dito, sir. Nagpapasalamat ako sa programa mo, sir. At least, na-share ko rin yung karanasan ko, sir, kahit kunti man lang. Nagpapasalamat ako, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Salamat, sir.